Okay, time check mga kamukil. Lampas alas 7, yan yung mga tropa, hapunan ng mga kamukil. <laughs> Oh, update tayo mga kamukil dito sa Davao Project, no? So sa second floor tayo kasi doon yung aming trinatrabaho, no? Sa taas kami sa second floor lahat. Painters at saka tiles, no? Yung trabaho kasi dito, paint at saka tile working na lang. Okay. So sa taas, akyat tayo. O, yung hagdanan natin mga kamukil, wala pang nangyayari dito. So ang mangyayari dito, pagka matapos na sa lahat, ita-tiles, pintor na lang yung maiiwan, saka natin to paplasteran, pipinishingan natin to. Kasi wood planks yung banat natin dito. Itong pinaka-steps, wood planks yung gagamitin natin. Tapos, itong riser niya is pintura na lang. Pero, babanatan din natin ng varnishing o haspi itong riser natin na makukuha natin yung wood planks na ilalapat natin para kung titingnan siya, buong wood plank siya papunta dun sa baba, no? So, yun yung pagkabanat natin. Kasi kung isasali natin tong riser mga kamukil, unang-una, napakamahal ng kahoy. Yung literal talaga na kahoy yung gagamitin natin dito. So yun na lang yung banat natin. Gagayahin natin yung kulay ng kahoy sa pamamagitan ng haspi. Okay. So kung napapansin nyo mga kamukil, maliwanag na dito sa ano, sa taas, sa second floor. Ito na yung pinaka second floor. O, yan yung trinabaho ko kanina mga kamukil, yung mga siroho. Yan. So hindi pa nakabitan ng siroho, yun na lang dun. O, ipauna ko muna sa pag-tiles yung pinaka banyo para makukuha natin yung eskwalado doon, no? O, sa tingin ko kasi may titibagin na flooring dyan, kunti, para makuha yung squareness papasok sa banyo. O saka ko babanatan ng siroho dyan na wooden tiles. O ito, napapansin nyo, may tiles na yung kahapon. O, naapakan. Yung kinabit dito, nabiak dito. Banda, itong maliit. O siguro, naapakan ni Sir Gaspar, no? O, papalitan yan bukas, kakabitan yan bukas. O, papasok tayo dito. Yung ilaw natin is, ayan na, gana na siya, no? O, function na lahat ng lighting dito sa taas. Pinasindi ko na. Pero hindi yan yung mga ilaw na makakabit niya. O, yung mga pin light lang muna yung pinakabit ko. Bali dito, center light yung kailangan dito kasi nasa hagdanan siya. Pero maliwanag naman siya mga kamukilo, kahit pin light, no? Ayan, maliwanag na siya. Tapos sabayan pa ng strip light natin dyan sa bawat step, may strip light kasi yan. O, napakaliwanag nitong bahay na to. O, ngayon, dito sa kwarto, okay na rin to. Ano, sindi na yun yung kanyang center light. So, yung strip light nito, nandyan, nakaabang na yung wire. O, maka-details dito, center light at saka strip light lang, wala na mga pin light. Ayan o. Dito sa kabilang kwarto, yung pagtatiles natin, tapos na to dito. O, ito, hindi ko pinakabitan ng ilaw, pero gana na to, no? Malalagay dito, center light lang yung malalagay dito. Tapos, apat na pin light sa corner yung malalagay dito. O, itong abang na to. Yan.
Tapos dito sa rooms, ayan, yung pagta-tiles dito mga kamukil tapos na. O, yung pinakakulang sa tiles dito dahil nagkaroon kami ng short dahil pagka ganitong klaseng tiles, wooden tiles siya, so, may mga siruho mga kamukil na dapat sana magamit pa sa ibang halimbawa, ito nag-cutting tayo dito tapos yung kaputol niya pwede pa sanang gamitin doon sa kabila. Ito mga kamukil, may mga part na hindi na siya magagamit. O, tapon na lang talaga yon kasi hindi masusunod yung stroking niya. O, ganun po yung reason kung bakit medyo nagkulang ako dito ng 14 pieces na tiles. Yan. Kasi yung mga siruho sana na dapat gamitin pa, hindi siya magagamit. Unless dun sa mga tiles mga kamukil na walang stroking na susundin natin o walang yung sinasabi kong stroking mga kamukil, itong kahoy, no? O pagka magkamali kasi tayo sa guide niyan, o, hindi magkatugma-tugma yung mga kahoy nito. Ayan, kung napapansin nyo. So pagdating dito sa labas, sa balcony, naka-tiles na din ito mga kamukil. So wala pang ilaw na nakabit dito. Si Junjun. O, may ilaw din to dito. Dito natin itatapon sa pinaka-center ng bintana. So wall lamp pa yung makalagay dito. Tapos dyan wall lamp din. Dito sa center ng bintana. So ito mga kamukil, naka-tiles na to. Dito. O, okay na to, no? Yung kulang nito si Rojo. So dito banda mga kamukil, ayan. Madilim pa siya mga kamukil. Basta dito banda, nung nakuha na namin perpektong squareness nitong bahay, itong nilayout namin, lumalabas yung diferensya sa dating gumawa. Itong wall kasi ito mga kamukil, sinusundan na lang namin ito mula sa baba. Hindi na namin tinibag yung poste nito. Kasi yung schedule sa plano, yung titibagin lang, ito lang pinaka-main ng bahay. O, wala nang, hindi nakasala yung pader. Kaya sinusundan namin. Ngayon, nakuha na natin yung perpektong squareness sa bahay. Lumilitaw yung diferensya. Nasa mga 20 cm, no? Pabingkong siya papunta doon. Yan, sa dulo na yon. Kasi dito mga kamukil, may siruho siya. Yan. Pagdating doon, wala na siyang siruho. Buo na siya, papunta doon. So, ang nangyayari, malaki dito, lumiit dito, papunta dito. So, itong dating pader nila, nag-ano to, pabalagbag ng konti. Hindi squareness, no, yung pader. Kasi, yung reason siguro dito, naiisip ko, yung muhon doon at saka muhon dito, hindi din pantay, no. Kaya, pag nagpapader tayo kasi, tinatarget na lang natin yung every muhon. O, yun na lang yung pagkukunan natin ng layouting kaagad pag nagbabakod tayo. So, ganun po yung nangyayari. Yung muhon niya, hindi eskwala, kaya hindi po nakuha yung tamang eskwala. O, pagdating naman dito sa balkony, ito naman yung itatiles bukas ni Dudong, no? O, pagdating dito, magda-dropping kami dito mga kamukil para yung tubig na papasok dito sa balkony na to, hindi makakapasok sa kwarto. Magdropping kami dito na Yung schedule din, papunta yung tubig dun, pinakagilid yun. Kasi nandun yung ating floor drain. So sa original plan, ito yung pinaka floor drain niya, yan yung may bote. Mangyayari, condemn to, no? Kasi sa original plan, wala tong dito. Itong balcony to. So mangyayari, kinondim namin yan at saka dun. Dalawang floor din sana malalagay dito. Para yung dropping niya, sloping papunta dun. Dapat, kung wala tong dinagdag dami na flooring dito sa balcony. Yan. So kaya mangyayari, magiging condemn tong floor din dalawa dito. Ayan o. So dun tatapon lahat ng tubig. So mula sa flooring sa taas, nagda-drop kami dito ng 3 cm. Yung dropping namin. Ayan, papunta dun. O, dito naman mga kamukil, yung ilaw na makaabang dito, nasa wall lang din. Center nitong pintuan natin, ilalagay natin yung wall lamp. O, ganun rin dito sa kabila, no? Center. Bali, series type lang tong gagawin nating splicing sa mga ilaw dito mga kamukil, sa balcony na to. Pero yung switch niya is 3-way to. Pwede patayin dito mga kamukil. Dito na kwarto kasi kwarto to. Yan. Yan. Patay siya. So, pag dito rin galing yung pumapasok dito sa balcony, sa kwarto na to, pwede din siya pasindihin dito. Ayan. O, yan yung ano niya. Yan yung schedule niya. Pwede din siyang patayin dito. Yan. Ano. Okay. O, pasindihin natin para maliwanag dito. O, pag dito rin papasok, o papasok na siya dito, o, pwede rin i-off natin dito. Ayan o. Ayan yung schedule niya. Okay. Pasindihin natin dito kung sakaling dito siya sa kwarto na lalabas kasi magpapahangin. O, pwede natin pasindihin dito. Ayan na, liwanag na siya. 3-way, no? Yung ating ginagawang switch. Malakas pala to. Basta yung target namin dito mga kamukil, itong second floor, dapat sa Sabado, nandun na kami sa baba, no? May makapag-umpisa na kami mag-layout. Kahit hindi kami makakabit ng tiles, basta makapag-layout kami sa Sabado dun sa pinaka ground floor para pagdating namin dito by Monday, matik na magta-tiles na kaagad, no? Kasi mahirap na yung medyo mapatagal tayo kapag sa Lunes pa magli-layout pa tayo. So hahabulin namin na sa Sabado makapag-layout kami doon sa ground floor, no, para sa tiles installation. Para pag Monday, matik na, magta-tiles na tayo. So ito na yung pinakaporma dito sa kwarto. Unti-unti na siyang gumanda. While yung ating paint works mga kamukil, ito, magkakaroon kami dito ng exploration, kumbaga, no? O, ang mangyayari kasi alanganin ako sa skim coat lang mga kamukil kahit naka-primer na to. Alanganin ako sa mga bikat niya. Alam kong magka-crack to, no? Ang gusto ko sana, Bawat bikat, ito tulad nito. Yan. Ano tayo, bawat bikat nito, ito, nakapasok pa kami ng light panel adhesive, no? So ang mangyayari, parang kulang pa rin sa akin. Gusto ko sana iba, nansag natin. Yung disadvantage, napakamahal. So yung gagawin ko dito mga kamukil, yung skim coat at saka tile adhesive, paghaluin ko. Ito, sa mga bikat, no? Paghaluin ko siya para mas lalo pa siyang titibay. So tingnan natin mga kamukil yung exploration o anong tawag nito? Basta may ibang term dyan mga kamukil, no? Tingnan natin bukas yung ano namin. Gusto naming mangyari. O, kung gagana siya, napakatibay niya, patuloy tayo. So bago unang lapat nito, itong katulad nito, skim coat with tile adhesive. Ito, pagkatapos ng skim coat with tile adhesive, saka siya ipipinis ng skim coat talaga. So tingnan natin, no? Para ayoko kasi magka-problema mga kamukil. Abangan nyo yung disadvantage. Na-upload ko naman yung ano yung disadvantage dito sa light panel na nakikita ko, no? Kapag walang lindol, mga kamukil, okay okay to. Pero kapag lilindol, ang unang maaapektuhan nito, itong mga joint niya. Magkakaroon talaga to ng cracking kasi gagalaw itong wall natin. So, hindi katulad sa CHB na matibay talaga, yun ang kaugalian natin, no? Kung paano tayo gumawa ng bahay. Yun lang yung disadvantage na nakikita ko dito sa light panel. And then pangalawa, matutuklap yung ano, matutuklap yung calci board niya, no? O, ayan o, tulad niyan, natutuklap. So yan, gagamitin namin dyan tile adhesive at saka skim coat para mas dali, matibay siya at madali siyang titigas. O, ayan, yung mga natuklap na mga calci board niya. Okay, basta yung turnover ko nito, pinapangako ko sa may-ari, high quality finish yung aming ito turnover dito. O, siyempre, bago natin i-turnover, kailangan malinis, no? O, ito na, yung update natin dito sa second floor, maliwanag na siya. Kapag makabit na natin lahat ng mga ilaw, strip light, no? O, napakaliwanag na nitong bahay. And then makulayan na. Napakaganda na nito. So yan, nakikita nyo mga kamukil, may iba naka-skim coat, yung iba hindi, di ba? So yun talaga yung details pagka light panel. Yung mga bikat lang o joint lang talaga yung ating papahira ng skim coat. So yung calci board nyo mga kamukil, pagliha, sabay linis na yan. Pati yung calci board, linis na, preparation to primer na lahat, no? O pag ma-primer na, saka natin makikita yung buong puti nito. Yan. Okay. Yan lang mga kamukil. Maraming salamat. And once again, Mongkil on the vlog. Thank you.